Chicken. Ayan, kasama ni Sir. Oh, Sir din yan. Hindi yan na babae, lalaki yan. Ito, Chinese, yung nakasombrero. Kami sa boss ko, personal bodyguard na rin.
Mga VIP, mga ano.
Oh, VIP.
Sideline mo lang pala yun.
Oh, sideline, sideline lang. Hindi, pasundot, sundot, sundot lang. <laughs>
Monthly.
Oo.
Nawawala lang naman yan pagka hindi ka na nag-upload, di ba, sir?
Pagka hindi ka nag-upload, oh, kailangan tuloy-tuloy yung upload mo.
Tuloy-tuloy. Sa loob ng isang buwan, kailangan makakapag-upload ka mga dalawa.
Oo.
Pero kung hininto mo na,
Hinto mo, wala. Bababa yun.
bawian mo na naman.
Babalik sa dati yun.
Babalik ka sa dati. Mag-start ka na naman. Ganyan nangyari kay Richard eh. Kasi hindi rin hindi na siya
Hindi tuloy-tuloy yung upload niya.
nagpalit na siya ng channel.
Malayo, malayo talagang biyaya yung brand sa kanya.
<laughs>
Sa ano yan eh.
Oo, din sa ugali kasi niya.
Pakikitungo mo sa ano.
Sa mga viewers mo.
Kung minsan siguro magtatanong sa kanya. Ito na yung dating ng mga ano mo.
Binibigyan siya ng ano dito tapos
Yung pala, buuin mo.
<laughs> Dapat i-share-share niya din.
Sabi ko nga yung ride namin ng Zambales. Ang ganda ng usapan namin kasi ako yung partner niya eh.
Oo.
Ang ganda ng usapan namin na magsusolicit siya sa District 1, District 2, Diaspora niya. Kasi yung mga malapit sa politiko yun eh.
Oo.
Kinaumagahan, ride na namin, wala, hindi nag-update.
Tumakas.
Puta, nag-ride na kami, walang sinasabi.
<laughs>
Ano, tapos napansin ko yun, nung kumakain na kami sa bandang Apalit, yung sa pogo na yun.
Baka kailangan ng ano,
Tatlong kulang yung order niya kami. Asan ka? Tapos, sarili pa namin kasi sabi.
Yan lang.
<laughs> Tinulo yung pinunipit.
<laughs> Sinulo.
<laughs> Oo.
Tinipit. <laughs>
baka kumuha na sila.
Sir.
Sige sir, thank you. Salamat po, salamat. Sige sir. So, ayan sila sir. Paalis na sila, galing silang Quiapo. Oh, ayan guys. Thank you sir, thank you. Oh, ayan. <laughs> So, ayan na guys, ang dami na pila na naman ni Idol Diwata. So, wala sing sounds kaya <coughs> ayan guys, oh.
Ang dami ng mga tao. Wala si Idol Diwata dito guys, no? Nasa lumabas sila, so naghahanap sila ng pwede nilang puntahan. So ayan. Sabaw pa lang, ulam na oh. Ayan si Kuya oh. Kita niyo naman oh. Solve na solve. Thank you sir. Oh, ayan, sabaw pa lang guys. Ayan oh, di ba? Sabaw pa lang, ulam na. Ayan si ma'am, sabaw lang yung kinuha niya oh. Thank you, thank you. Rescue ng mangkok. Naubusan ng mangkok. So marami na kasing ay kumakain. So ayan guys, ayun pati si nanay guys, so, nakiki ano dyan sa Pares Overload. No, ayan oh. <coughs> Ayan sila nanay, oh, di ba? Sabaw. So ayan guys na yung kumakain dito kay Idol Diwata. Ayan, ang dami na. So yung parking ni Idol Diwata, full parking na naman. Ayan, ang dami na mga dumarating pa guys na gustong kumain. O, ayan. Andito tayo sa malapit sa cashier ni Idol Diwata guys. So ang dami ng kumakain. So maya maya uwi na rin tayo guys, no? Nagugutom na tayo. Ayan ang sabaw. Ayan guys, sabaw. Ayan guys. Hanggang doon. So ang lalaki ng tinapak-tapak na manok. Oh. So ayan guys, no. Ang tinipak-tipak na manok. Ayan si nanay, oh. Talagang number super soup. Legends guys, ang dami. Yan, tuloy-tuloy naman si Idol magtadtad. Tadtasan portion muna. Marami nga kumakain ngayon kaya tadtasan portion. Sarap guys nung ano, ang lutong nung
Ito may ano kayo, plastic para sa kamay.
ayan sir, sa okay.
Ay,
Ayan guys, so diba?
Tagtaran portion. Si ate naman yung tiga ano doon control kung gaano karami yung ilalagay doon sa cup. So hanggang doon guys. So wala si Idol ngayon kaya marami naman kumakain guys. Ayan. Yung iba pauwi na, iba tapos nang kumain, yung iba parating pa lang, yung iba nakapila. Oh, ayan, nakapila doon guys. Diba? Ayan nyo guys, ano pa lang oh. Oh, under rice yan sir. Walang sawa. Hanggang sa kaya nyong kumain, basta under rice. Bahala kayo diha. Hanggat kaya nyong ngumuya, maraming rice. <coughs> Ayan sir, oh.
Kain na!
Kain na. <laughs> So, ayan si ma'am, oh, ang in-order naman chicken. Ang lalaki ng chicken na in-order ni madam guys. Ayan, oh. <coughs> Ayan, ang in-order ni madam na chicken, ang lalaki. Grabe. So, hanggang doon sa dulo. <coughs> Ba't walang ano yan, ma'am? Paper clip, ma'am. Walang paper clip. <laughs> Ayan guys, ito yung order ni madam na kanin, no? At saka chicken, mas malaki pa yung manok sa kanin. Oh, di ba? Oh, grabe. Saan pa kayo? Dito na kayo. Kaya Idol Diwata kayo kumain, guys. Only rice na. Only sabaw. No, saan pa kayo? Oh, dito na kayo kumain. Kaysa kumain kayo sa mamahal na restaurant, ganun din, sa bibig nyo rin papasok yung kakainin nyo. O, dito na kayo kay Idol Diwata. Nakamura na kayo, busog pa kayo, happy pa kayo. No? Doon sa mga basher ni Idol Diwata na sinasabi nila walang lasa yung chicken, eh punta kayo dito guys. Pipila ba yung mga ganyang karaming tao kung walang lasa yung chicken ni Idol Diwata? No, ayan. Oh, tsaka kay kay Francis Leo Marcos, nasa na yung ipapatayo mong parisan dito sa may tapat ni Idol Diwata? Magbubukas na naman siya ng pangatlong branch, wala pa yung sinasabi mong parisan dito sa may harap niya. Ayan yung harap niya kasi ni Idol Diwata, yung may yerong pula na yan guys. Yan po ay reclamation. Yan, may mga nakatambay pa doon yung mga orange na yun guys, yung mga heavy equipment yan ng reclamation area. O, ayan yung sinasabi ni Francis Leo Marcos, aka Kulaong kung tawagin nila, no? Ayan guys. So ayan, si Francis Leo Marcos. Nasaan ka na? O ayan, oh, may mga Taiwanese pang kumakain dito ng chicken. Ayan, kasama ni Sir. Oh, Sir din yan.
Hindi yan na babae, lalaki yan. Ito, Chinese, yung nakasombrero. <clears throat> So, ayan yung ano ngayon dito, sitwasyon, no? Gantong oras, alas 12. So, ang dami ng nanananghalian dito kay Idol Diwata. Yung parking niya, ayan, may lalabas, may papasok. Ang dami na naman dumarating na mga kababayan natin na kararating lang. Oh, ayan, oh. Oh, ayan si Idol Diwata, si Idol, oh. Meron niyang sponsor na bago. Saan pa kayo? Workers lang po yan ni Idol Diwata, pero may sponsor yan. So, ayan, tingnan niyo yung order ni Madam. Ang lalaki ng chicken. Oh, yung soft drinks, malapit na rin maubos. Oh, sabaw pa lang. Diyan sa malalaking kaldero na yan at kanin. Masisiyahan na kayo. Oh, yung bulalo, ayan, oh, order ni Sir, bulalo. Sabaw ng bulalo, guys. Sabaw pa lang, ulam na. Diba? Tapos sasabihin nyo, walang lasa yung chicken ni Idol Diwata. Eh, ang daming nakapila dito. Puro chicken nga yung kinuha. O, ayan sila, sir. Oh, puro chicken. O. O, ayan, oh, may mga Chinese pang kumakain yan. Oh, yan, oh, nanigarilyo yan. Dalawa na yung nakatayo. Chinese yan. O, sabihin nyo, walang lasa yung pagkain. O, wala. Ano sa mga basher, lugaw yata mga utak nyo eh. Punta na kayo dito, kumain na lang kayo para matikman nyo kung anong lasa ng fried chicken ni Diwata at saka yung inihaw na manok na with mas masarap pa sa Mang Inasal. O, ayan si sir, oh, laki ng chicken na dala. Oh. Puro chicken yung in-order nila. O, saan pa kayo? So maraming salamat sa inyo guys. So ayan, may mga parating na naman, no, na mga kababayan natin. Oh. Ayan, no. Oh. Ayan, no. Saan pa kayo?